Hindi ko siya shinare sa inyo dahil yun talaga yung pinaka-down na moment ng buhay ko. Ayoko na makita ng mga tao kung ano talaga yung pinagdadaanan ko. I am happy to say and glad to say that I am finally okay. Actually, hindi naman talaga totally 6 months. So, yung 2 months doon, on and off na talaga ako sa work. But yung 4 months, yun talaga yung consistent na nasa loob lang talaga ako ng hospital. Sa second hospital na pinagdalan sa akin, wala pa yung mga rashes eh, wala pa yung mga allergies. Siguro yung super grabe na yung stress, ilang buwan na din akong nasa hospital. Grabe na talaga yung mga nangyayari sa paligid ko. Hindi ko na namamalayan. As in, grabe talaga. Parang I was in hell. Hindi ko na alam yung nangyayari as in. So, hindi na din ako makatulog and all. Ang dami kong gamot na iniinom. One day, nagising na lang ako. Ang dami ko talagang rashes. Ang dami talaga buong katawan, sa mukha, sa leeg. Lahat as in, gumising na lang ako. Punong-puno ako ng rashes. And hindi lang siya typical na rashes. Nakakatakot siyang tignan. I was afraid. Number one, sa health ko. So, grabe yung mga naririnig ko sa mga doctors kasi hindi pa nila alam eh kung ano yung magiging diagnosis sa akin, kung sepsis ba, bumagsak ba yung immune system ko, autoimmune disease ba siya. Ang dami kong naririnig. I think almost, almost na ilalagay nila ako sa ICU. Natakot talaga ako. And number two, since ang tagal-tagal ko na nga sa hospital, hindi ako nakaka-attend ng mga events, hindi ako lumalabas. Grabe yung shift from my normal na ganap to nandun lang ako sa hospital. So, hindi ako nakakalabas at all. Tapos nagkaroon pa ako ng grabeng mga rashes. Naisip ko, makakabalik pa ba ako sa trabaho ko? Being the face of Brilliant Skin Essentials, being the CEO of skincare, sabi ko, paano to? Paano ko ihaharap yung sarili ko sa mga tao kung ganito yung itsura ko? So, ang daming palaisipan. So, I was stressed, depressed, as in, I was lost during that time. Naisip ko na lang noon, ano yung pwede kong gawin? Kasi hindi naman pwedeng magmukmuk na lang ako sa hospital. Alam yan ng mga doctors ko, Alam yan ng nurses ko, alam yan ng mga nagbabantay sa akin na nandun pa din naman yung drive ko sa pagtatrabaho. So, grabe, iniisip ko talaga na paano to matatanggal? Baka magkaroon ako ng peklat. So, I really have to think of one product na makakatulong sa akin. Tapos, all of a sudden, magiging isang blessing in disguise pala siya kasi it will turn out to be an idea. So, naging idea ko siya to create another product for Brilliant Skin Essentials. It was hard and natakot talaga ako. Habang nandun ako sa hospital, ongoing yung research and development. As in, pinapapunta ko talaga yung team ko sa hospital. Nagmi-meeting kami, nagkakaroon kami ng brainstorming kung paano kami mag-execute ng mga plans namin. Pinipilit ko pa ding mag-work kahit majority talaga nung 6 months na yun, hindi talaga ako nakapagtrabaho. As in, hindi talaga.